Hello mga idol, kumusta kayo lahat dyan? Ayan mga idol, nasa lugar ako ng Almitnab dito sa Saudi Arabia. Nasa Majra. Malayo to sa mga bahay-bahay mga idol. Nasa reserto. Ayan, yung sa baba na yan nakikita nyo, damo lang yan. Ayan, pinapakain sa kambing yan mga idol. Pero product yan sa kanila eh. Hinaharvest yan eh. Ano, may nagka bulto doon. Doon, ayan. Papakain sa kambing yan. Ayan oh. Pero tuyong-tuyo na eh. Ayan. Napakalawak to mga idol. Habang hinihintay ko yung mga amo ko, dito ko nagtambay para makapag-video ng lugar. Ayan. Sa hindi pa nakapunta dito sa Saudi, para makikita niyo ang mga lugar dito. Sa istiraha lang to mga idol. Kakatay sila ng kambing dito. Yung amo ko. Doon sila kakatay. Ayan o. Ayan sila o. Ayan. Kakatay sila dyan. Kambing. Malayo na yan mga idol. Ayan. Napakalawak. Wala kang makikita dito na ano, mga bahay na marami. Kasi malayo to eh. Malayo na sa syudad. Sa farm. Pag dito makapunta ang DHW, OFW, aba, napaka boring dito mga idol. Wala kang makikita kundi reserto. Ayan. So, thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Bye-bye.